Hello, good morning. Today is September 5, 2023. So, tatlo ang apat na beses ang lumabas ngayon. Kagahapon sa September 4, 2023. Itong sa Mindanao 026 at saka itong 573. Itong 026 dalawang beses ito, although rumble lang. At saka itong 573 sa Mindanao, although rumble din. At saka itong 023 sa 3D. Although yung mga underline ko, hindi siya lumabas. So, sa ngayon, bago tayo mag-umpisa, itong mga numbers na ito, galing ito dito. Galing ito dito sa, galing ito dito. Yan. Ito, dito, ito ang totoo, ito ang ano, ang mga number talaga niya sa whole month of ano, whole month of September. Yan siya. No. At saka itong mga number dito, hindi na kumpleto yan dahil may mga pinagtatanggal na ako, pinagkukuha ako. So napansin ko na yung mga pinagtatanggal ko, yung tinanggal ko dito, bali silbi dito, itong dalawang ano na ito, na hindi ko na isinama dito, yun ang nagsisilapaglabasan. Kagaya nitong ano na ito. Oh. Kagaya nitong 892 sa Visayas, wala yan doon kanina sa ipinapano kong ano, mga probable numbers. Oh. O, nandito itong 602. Oh, ito na-target ito dito. Oh. Ayan. Yung 375, 320. Yan. Sa Visayas naman yung 149. Wala dito yung sa ano. Ito talaga ang ano niyan. Ang nagmula ang mga numero niya. Itong dalawang papel na ito. Pinagtatanggal ko lang kaya inaano ko rin na tingnan ko kung Magtutuloy-tuloy ba yung mga pinagtatanggal ko na yun ang lumalabas. So dito muna tayo mag-focus. Okay? So ngayon, ang ano ko is 9, sa pairing ko is 86, 96, 60, 61, 64. Yan ang number ko. At saka yung mga may mga underline ako, ito yung mga number ko ngayon. Okay? Yan. Dito naman, itong ano na ito, mga number ko rin ito, mga pinag-underline ko na may mga size. Okay? Dito titingnan ko lang kung ano ba ang kalalabas nitong mga pinagtatanggal ko, kung magpapatuloy siya na lumalabas. Dahil pag ito nagpatuloy na lumalabas, ito na magiging ano ko, mga probable number ko. Okay? Hindi na ako magtatagal. Paki-shout out lang pala. Shout out sa mga viewers at saka mga nag-subscribe sa akin. At saka paki-subscribe and then ipindutin lang ang notification bell para may araw-araw kayo na ano na result sa vlog ko. So hindi na ako magtatagal. Magandang umaga sa inyo lahat. Bye!